Hi mga ka-good vibes! Wonder Kunyang na naman here. Andito tayo ngayon sa palengke. Tingnan natin kung magkano ang mga presyo ng mga isda. Okay? So, here, hybrid grouper, $98 each. Yan. Green grouper, 88 each. Ang mamahal, no? Yan. Mahal ng grouper dito. Pag galing sa farm mo, mura lang. Ito, galing sa dagat. Sea. Huh? Walang presyo ito. Hindi ko alam kung anong pangalan ng mga isda na to. Ayan yung pampano naman is, it is $48. Mahal, no? O, tingnan nyo, oh. Galing kasi sa dagat, kaya mahal. Pero pag farm, mura lang. Ayan, pampano. 48 each. Dito naman tayo sa turbot. 78 each. Hindi ko alam ito. <laughs> Iba't ibang klase ng isda. Ayan, yung malapad na yan, masarap yan. Lagi kong niluluto sila amo. Ayan. Ayan. Dito naman tayo sa red snapper. Star snapper. Ang mamahal, 68 each ang red snapper. Ang star snapper is $78. Ayan sila. Snapper daw. Ganito kamahal dito sa Hong Kong ang presyo ng mga isda. Yan yung shrimp. Tingnan mo per ano, per copy, per kilo is $148. Ayan siya. Shrimp. Mahal! Ito, Thailand farm na shrimp. 108 per kilo. Ayan. Iba't ibang presyo. Dito naman tayo sa lobster. Wow. Lobster at crab. Wow! Ang Sarap nito pero ang mahal. <laughs> Sobrang mahal ng mga to. Hindi pa ako nakapagluto ng ganito. Yan, ibang shrimp na naman yan. 198 per kilo. Masarap ito. Pero ang mahal kasi kaya hindi ko nabili-bili. Sila amo na bahala <laughs> pag gusto nila. Ito naman shells. Iba't ibang shells. Ang presyo nito is $88 per kilo. Ito. Yan, ang mamahal, no? Tapos ito, medyo malaki. Hindi ko alam pangalan. $48 per kilo. Ayan. At saka ito, maliit siya. $28 per kilo. Ay, sasarap ng mga seashells. Ito, ibang klase na naman ito. $28 per kilo. Dito naman tayo sa abalone. Wow! Ang mahal. 248 per kilo ang abalone. Yan. Pag half kilo siguro 148. Hindi ko alam ha. Isip kasi yan. Mahal talaga ng abalone. Yan, abalone. Tapos ito, hindi ko alam. Conch meat yata. Oo, conch meat. Or 248 ang kilo ng conch meat siguro. At yung abalone is 148 ang kilo. Di ba isip kasi ito? Yan o, conch meat. Masarap din yan sa soup. Yan, meron pa din o, iba't ibang klase. Yan. Hindi ko alam kung anong pagkain na special siguro. Yan. Ang mamahal, no? So, hanggang dito na lang muli.